Na galit kayo sa mga aplikante na sinasauli. Wala kaming karapatan magreklamo, kayo lang. Tapos sasabihin nyo, trabaho ang pinunta dito. Oo, trabaho ang pinunta namin dito, pero hindi kami dito pumunta para magpakamatay. Hindi kami dito pumunta para sa inyo. Para sa pamilya namin to. Kaya ayusin nyo yung trabaho nyo, ayusin yung pagtrato mo sa amin. Shout out sa inyong mga sekretary, mga walang puso. Nung time na yon. Pag sinasauli ka sa agency, guys, nagagalit sila. Kasi daw, bakit daw puro kayo reklamo, eh ang pinunta nyo dito ay trabaho. Eto na nga. Trabaho ang pinunta namin dito, pero hindi kami mga kalabaw, hindi kami hayop na hindi masaktan, hindi mapapagod. Ha? Hindi kami mga robot na sasaktan mo, wala kaming feelings, meron kaming feelings. Kasi tao kami, hindi kami bagay, hindi kami hayop. Maski nga hayop, eh, may buhay yan. Bakit hindi pwedeng magreklamo? Ano yung na-experience ko sa ibang mga sekretary? Ha? Shout out sa inyo. Maawa kayo sa sarili nyong kababayan. Hindi lahat masama. Isipin nyo, tao kami. Hindi kami laruan, hindi kami robot, hindi kami hayop, tao. Tao na may buhay. Ang galing nyo, magpalaba ng panty, may dugo pa. Magandang araw, mga kabisdak. It's me again, ang inyong Auntie na Bisdak, diri sa Middle East country. So mga kabisdak, mga nag-follow sa akin, mga sumuporta sa akin, mga nag-comment, maraming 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 salamat sa inyo. Hindi ko kayo maisa-isa, guys, kasi nga ang dami nyo. Pero lubos akong nagpapasalamat sa inyong suporta at pagsasalaysay ng mga pangyayari ninyo doon sa comment section. So ito na nga guys, alam kong hinihintay nyo na kung ano ang nangyari sa akin pagdating ko sa agency. So ito na nga guys, yung ating part 5 na ipagpapatuloy ko ang pag-story time ng aking buhay. So sa part 4 guys, 'di ba, nakakita na ako ng taxi driver na masasakyan ko papunta sa aking agency. Nagdrama lang ako doon na, "Brother, can you bring me in this area because I need to go to this house to clean my another madam." So nagdrama lang ako sa kanya guys para hindi halata na layas ako or lumayas ako sa amo ko. Tapos, yun nga, di ba sinasabi ko sa inyo na pag nakasense sila na medyo layas to or may kakaibang kinikilos ang babae na ito, pwede ka kasi nilang dalhin sa pulis. Or kung hindi ka marunong dumiskarte, lalo na yung mga itim na mga lahi, minsan sila lagi yung nahuhuli kasi hindi sila marunong dumiskarte. At nangyari din yon sa isa kong kasama na itim. So mamaya natin yan ang pag-usapan. Doon na lang yan sa part 6 kung ano nangyari. Kasi guys, mahaba-haba pa rin to guys. Pero sigurado akong may mapupulot kayo na aral or pwedeng mangyari sa inyo or pwedeng nyong ma-encounter sa buhay nyo. So, yun na nga guys. Ang taxi driver na yun ay nagpapasalamat ako kay God kasi nga mabait. Hindi siya yung tipong driver na yung mga naririnig ko na kinukuha yung mga babae, nire-rape na doon sa disyerto, nililibing ng buhay, o di kaya naman dinadala sa pulis kasi nga ganyan yan. O di naman kaya yung mga naririnig ko is merong kikidnapin nila yung babae tapos yung parang ilalagay sa isang organization na parang, alam mo yun, ibubugaw ba? Sorry for the word ha, pero may mga ganyan kasi mga pangyayari na or mga organization na patago lang nilang ginagawa, which is ang dami-dami, hindi sa madami, pero hindi nila nakikita kasi nga nagtatago sila. So, kung mga may marinig kayong mga ganyan guys, maigi nang mag-ingat kayo sa sarili ninyo. Lalo na kung for example, may kakilala kayo sa lugar na yan, tapos hindi kayo sigurado sa driver, huwag na lang kayong sumakay, no? Mag-ask na lang kayo na, "Uy, may kakilala ka ba na driver na ganito ganyan," para safety po. So, ito na nga guys.
Shortcut, <clears throat> nakarating ako ng maayos at safety doon sa agency ko. Di ba binigyan ako ng cellphone, pabango, tsaka pagkain ng driver, hindi ko yun ginalaw. Ang ginalaw ko lang is yung cellphone. Una, pagdating ko doon sa agency mismo, meron na palang mga ibang mga Pilipino na balik din galing sa kanilang mga amo. Mas worse guys kasi may naririnig ako na sinasaktan sila kaya sila bumabalik sa agency, may mga hindi pinapakain kaya lumayas sila at bumalik sa agency, may mga ganun, pero wala akong narinig na nirescue sila. Kasi guys, sa pagkakaalam ko, bawal ang mag-rescue ng yung parang hindi grabe, pero hindi naman tama yun, no? Kung isang Pilipino o isang aplikante ay magsasabi na, "Ma'am, hindi ko na kaya ganyan-ganyan," hindi na sana paaabutin na masaktan pa yung tao, may mangyari pa na hindi maganda, mga ganyan ba? Hindi ko alam sa mga diskarte ng mga agency kung paano nila yan nire-rescue. Kasi sa akin, hindi talaga ako sinundo guys, hindi ako sinundo. Sinabihan lang ako niya na may pera ka, may rason ka kung bakit ka aalis dyan, okay, lumayas ka. Pero hindi talaga siya advisable, no? Kasi delikado guys, delikadong delikado. Bakit kamo? For example, nahuli ka ng amo mo, nadatnan ka, na umalis ng bahay tapos dun sa pintuan. Oh, anong gagawin nila? Ha? Anong gagawin? Sasaktan ka talaga. Bakit ka tatakas? Ang daming mangyayari tapos bibigyan ka pa nila ng, ang tawag nito, gagawan ka nila ng kasalanan. Yan ang isa sa pinaka, pinaka ayaw kong mangyari o yung bibigyan or paparatangan ka nila ng mga kasalanan hindi mo naman ginawa. Pero sa ngalan ng layas ka, ibig sabihin, pwede silang magpata sa'yo ng magnanakaw ka, mga ganyan-ganyan. Yan guys, kaya delikado ang maglayas. Hindi ito advisable pero sa akin, kailangan ko to. Nung time ko, talagang yung protection ni God at yung guidance ni God, talagang wala kang masabi. Wala kang masabi, as in speechless ako sa nangyari sa akin kung bakit nagawa ko yon ng very smoothly at wala man lang nangyari. So ito na nga guys, no? Dumating na ako sa agency. Pagdating ko doon sa mismong bahay, yun na nga, may mga kasama ko na mga sauli din galing sa kanilang mga amo. Ang nangyari, yung luggage ko guys, chinek nila isa-isa. So yung mga pagkain is kinain ng mga kasama ko. Tapos yung cellphone, sinabi ko sa secretary na may cellphone ako, ito. Pero hindi to sa akin, binigay to ng driver na to. Kinuha ko na lang, sinakyan ko na lang siya para walang masamang mangyari sa akin at para safety yung pagdating ko dito. Pero bago ko sinauli yung phone guys, ang nangyari, di ba hindi ako umiyak nung umalis ako. Umiyak ako na nagkwento kasi nga hindi ko akalain na malalagpasan ko ang mga bagay at yung pangyayari na yon. So tinawagan ko si Papa. Nung time na yon, doon ko pa lang na-feel yung takot, kaba, yung bahala. Nung tinawagan ko si Papa, sabi ko, "Papa, Papa, nandito na ako. Nandito na ako sa agency. Lumayas po ako sa bahay ng amo ko. Kasi pa, hindi ko na kaya yung wala kang tulog na maayos, yung pinapalinis ka sa ibang bahay. Tapos, yung sahod mo kulang, tapos lagi pa siyang nagagalit sa akin." Wala mang problema ang magalit guys, no? Kasi normal man yan. Pero yung magalit ka nang wala kang rason, iba na yon. May mga signs na ikaw mismo ang nakakaalam kung dyan ka ba talaga sa bahay na yan or hindi. So umiyak ako nun guys, sabi ko, "Papa," doon bumuhos yung luha ko. Umiyak ako ng umiyak guys. Yung mga kasama ko napaiyak din. Pero hindi yung tulad ng pag-iyak ko kasi nga guys, layas din sila. Ang good thing lang na umalis sila is nakarating sila sa agency.
Tapos, yung iba naman, ang problema, sinasaktan ng amo. Alam mo yung konting pagkakamali mo, sasaktan sila, kaya umalis, minsan naman walang pagkain, kaya ang daming sauli nung time na yon. Pag sinasauli ka sa agency guys, nagagalit sila. Kasi daw, bakit daw puro kayo reklamo, eh ang pinunta nyo dito ay trabaho. Eto na nga. Trabaho ang pinunta namin dito, pero hindi kami mga kalabaw, hindi kami hayop na hindi masaktan, hindi mapapagod. Ha? Hindi kami mga robot na sasaktan mo, wala kaming feelings. Meron kaming feelings. Kasi tao kami, hindi kami bagay, hindi kami hayop. Maski nga hayop, eh, may buhay yan. Bakit hindi pwedeng magreklamo? Ang iba kasi mga agency guys, talagang galit na galit yan sila. Unang-una, mabait pa yung secretary na babae doon sa agency ko. Napakabait niya kasi nga bago kay, pero galit niyan kasi bakit ka bumalik? Bakit ganyan ang nangyari? Kasi pinakaayaw nila yung bumalik ka sa agency. Kasi nga hahanapan ka na naman ng amo, ibebenta ka na naman nila, pipilian ka na naman ng amo, ganyan guys. So, nung time na yun guys, nakatulog na kami, nakapagpahinga na kami, kinabukasan, di ba tumawag ako sa aking secretary bago ako umalis na, "Madam, ganito yung nangyari. Gusto ko nang umalis kasi ayoko na sa bahay na to kasi nga kulang yung sahod ko at yung mga rason ko." Doon, sa number na yon na na-save sa phone ng amo ko kasi mayroon silang phone, kanang phone sa bahay. Kinabukasan nun, pagbukas ng amo ko doon sa kwarto na tinutulugan ko na wala na ako, tinawagan niya yung number na yon. Galit na galit na galit yung amo ko sa secretary. Sabi niya, "You take my kadama! Why? Why you take my kadama like this?" Kasi akala nila sinundo ako ng agency. Pero hindi, ako yung umalis. So yun na nga guys. Pumunta yung amo ko, kinahaponan doon sa agency. Tapos, nareklamo niya ako na ninakaw ko na yung susi, may ninakaw daw siya. Guys, lahat ng binigay niya sa akin, iniwan ko. Parang walang siyang maiwan or masabi sa akin na may kinuha ako, may dinala ko, wala. Iniwan ko lahat yon. Ang susi, iniwan ko din, alam niya yon. Kasi paano ba siya makakalabas ng bahay? Paano niya ma-lock yun kung dinala ko yon? Tsaka chinek lahat yung gamit ko sa aking secretary. Secretary ng agency, wala akong mga bagay na dinala. Oh, di safe ako. Ang nangyari, pinaparatangan niya ako na nagnakaw daw ako. Hindi naman maniwala sa kanya yung may-ari. Ang nangyari lang is meron pa akong sahod na kukunin sa kanya ng ilang mga araw. Hindi yun pinalagpas niya. Kinuha na yung 15 days ko. Yung may-ari ng agency, kinuha niya yung phone ko. Yung maliit na phone na dapat sana itatago ko pero hindi ko magawa kasi nga, ano si auntie eh. Sinurrender ko sa babae. Yun pala, kinukuha pala nila, ginagamit din pala nila. Ito pang malala guys. Yung mga sekretary na yan, imbis na maawa, hindi ko alam kung napakatigas ng puso nila guys. Hindi naman sa lahat pero mostly. Mostly galit, mostly, alam mo yung tinuturing kang kadama, kadama naman sila dati. Ba't naman nila inaalipin yung sariling, yung kapwa nila Pilipina? Pinapalinis ng kwarto nila, pinapalaba ng damit nila, pinapatupi ng damit nila, pati panty nila, pinapalaba nila sa akin. Hindi lang sa akin, lahat ng aplikante na balik doon. At hindi lang isang agency kasi nga dalawang beses akong nag Middle East. Una sa Kuwait, tapos iba naman dito sa Al Ain. Ha, shout out mga sekretary. Ano na? Porkit may posisyon kayo, kadama lang kami, tao kami. Tinuturing din yung kaming katulong para maglaba ng panty nyo, magluto sa inyo. Hoy, kung wala kami, wala kayong sahod, wala kayong sweldo. Diba? Shout out sa inyo para kayo kung sino. Ngayon, May lakas akong loob na magsabi ng ganito kasi wala na ako sa bahay. Ngayon, sasabihin ko kung ano sila. Ano yung na-experience ko sa ibang mga secretary. Ha, shout out sa inyo. Maawa kayo sa sarili nyong kababayan. Hindi lahat masama. Isipin nyo, tao kami. Hindi kami laruan, hindi kami robot, hindi kami hayop, tao. Tao na may buhay. Ang galing nyo, magpalaba ng panty, may dugo pa. Ranas na ranas ko yan dito sa pangalawang lugar na pinuntahan ko. Dito sa may Al Ain. Yung secretary na yun, di ko lang malaman yung, nakalimutan ko kasi yung pangalan. Huy, masama ang loob ko sa mga taong ganyan. Kasi, hindi nila alam sa sarili nila. Tapos pati yung may-ari ng agency, kinikringking nila. Para ano? Para may makain, may ganyan. Tapos, galit na galit kayo sa mga aplikante na sinasauli. Wala kaming karapatan magreklamo, kayo lang. Tapos sasabihin nyo, trabaho ang pinunta dito? Oo, trabaho ang pinunta namin dito, pero hindi kami dito pumunta para magpakamatay. Hindi kami dito pumunta para sa inyo. Para sa pamilya namin to. Kaya ayusin nyo yung trabaho nyo, ayusin yung pagtrato mo sa amin. Shout out sa inyong mga sekretary, mga walang puso. Buisit kayo. Whew, I'm sorry to say guys, nagagalit lang talaga ako kasi na-realize ko yung kasamaan nila. <sighs> So after nun guys, kinuha na ng amo ko yung binalik yung passport ko doon sa may-ari ng agency. Galit na galit pa rin siya, gusto daw niyang mag-file ng case sa agency namin at magpa-file siya ng case sa akin. Anong ipa-file na case niya? Wala naman siyang makitang pruweba na nagnakaw ako. Ni isang bagay, wala akong dinala, so wala siyang masasabi. Eto na nga guys. So, kailangan ko na naman maghanap ng ibang amo. Pagbalik ka or sauli ka, kailangan mong the next day, makapaghanap ka ng amo. Either, or hindi ka maghanap ng amo, silang maghanap para sa'yo pala. So, ang sistema nito, pumupunta yung mga madam, kung sino man yan diyan, na naghahanap ng kadama doon sa opisina. Tapos, yung mga kadama na nandoon sa kwarto ng agency, ibig sabihin yung accommodation nila, tatawagan yan, sasabihin, papuntahin mo si ano dito kasi may naghahanap ng, kunwari, bata lang, maglilinis lang, magluto, ganyan, or all around, pero walang bata, ganon. Tatawagan nila, tapos pupunta yung kadama doon, titingnan ng madam, tapos kung gusto ng madam, wala kang magawa kundi sasama ka, kasi magta-trial ka doon kung okay ba o hindi yung madam. So, sa akin, hindi pa ako, 2 days or 3 days, hindi pa ako nakakita ng amo. Gumawa kasi ako ng paraan, guys, kasi ayoko na yung magta-trial ka tapos demonyo pala na naman. Pero may isa akong na-try na demonyo din kasi wala na akong magawa. After nun, tsaka ako gumawa ng paraan. Yung kakilala ko, baka may maghanap pa na kadama or katulong para at least alam niya yung ugali at alam niya na safe ako doon. Yun ang isa sa diskarte ko. So ito na nga guys. After 3 days, nag-trial ako sa isang madam na may bata. Ang anak niya, dalawa. May ganun kasi guys. May ganyan yung bata. Tapos yung isa namang bata na maliit pa, siguro mga 1 year old or 2 years old, baby, ano pa, basta maliit pa. Okay naman yun. Ang nakakairita lang is yung babae is may ganun din. So, hindi ko type na mag-ano ng bata, mag-alaga ng bata kasi sa akin linis. Ayoko kasi nang mag-obliga ng bata kasi nga delikado dito. Anong mangyari sa bata, obligado ka, responsibilidad mo yan, accountability mo yan. Napakamaselan ng mga tao dito sa bata. Okay, depende yan sa amo. Yung amo na yon, yung bata niya, hinahayaan niyang maglaro doon sa lababo. Umaapaw na yung tubig. It's okay, kaliwali, just see, take care. Imagine. Tapos, magchuchutor ka pa sa batang yon. Eh, basta nairita ako guys, parang hindi ko siya feel na alagaan yung bata na yun. So, 3 days ako doon guys.
After 3 days, sabi ng madam, first day sabi niya, "Kung ayaw mo, sabihin mo sa akin." The night na pumunta ako doon sa bahay niya, pinaalis niya yung isang babae na ayaw niya kasi ibang lahi yon. Tapos ako yung nandun. Wala pa rin akong cellphone, guys. Wala akong cellphone. Yung bahay na yon is up and down, tapos may ground floor pa, isang bahay, meron mga limang anak na iba-iba yung pamilya. Ganyan man sa ibang bahay. May isang village na puro anak ng isang parents, tapos may iba-ibang bahay. Tapos yung mga kadama natutulog sa isang kwarto. Ganun yung sitwasyon sa akin. So, tinry kong alagaan yung bata, ganito, ganyan, ganyan. Guys, napaka-sensitive ng babae. Talagang hindi mo siya maintindihan. Kaya sabi ko, after 3 days, "Madam, honestly, ayoko nang magtrabaho sa'yo kasi hindi ko kaya yung bata." Sabi ko ganyan sa kanya. Nagalit siya, "Bakit ganyan, ganyan, ganyan?" Siya, "Sige, isasauli kita. Pagdating ng ganyan, ng panahon na," nung sinabihan ko siya na, "Madam, 3 days na ngayon, isauli mo na ako. Kasi nga, ayoko nang magtrabaho dito. Baka akalain ng agency na gusto kong magtrabaho dito, hindi nila ako kakamustahin, hindi nila ako ipa-follow up. Kaya isauli mo na ako." Nag-insist talaga ako, guys, kasi kung hindi ka marunong mag-insist, hindi ka marunong, wala ka dito, guys, aabusuhin ka nila na parang full. Yung parang, they made, what you call this one? Ay, nag-English pa, nagtagalog pa, nagbisaya, ambot na lang, ante. Yung parang, kung sa Bisaya pa, gibuang ka nila. Yung lulukuhin ka lang ba? Whew, noong mga gabi na yun, nandun ako, guys, hindi ako makatulog maayos kasi yung bata nga, every 2 hours, 3 hours, dumudede, umiiyak, hindi mo alam kung anong mangyayari. May kasama naman akong Indian doon, na babae na matagal na din doon. Pero paalis na kasi siya, kaya ayoko mag-take responsibility. Mabait yung lalaki, ang babae lang, napakamasilan sa bata. Tapos, kahit na abnormal yung bata niya, yung parang hinahayaan niya, hindi niya, tawag ito, hindi niya tinuturuan ng magandang asal. Then guys, wala akong cellphone. Merong isang Pilipina doon na matagal nang nagtatrabaho sa mama ng mag-asawa na yun. So, doon naman ako nakikisuyo na, "Ate, pwede bang makahiram ng cellphone mo, mag-message lang ako sa magulang ko na ganito yung sitwasyon ko, na ganyan-ganyan." Tapos pinahiram naman ako ni ate nung time na yon. Tapos guys, natapos din yung mga siguro mga 5 araw ko doon, bumalik na naman ako sa agency. Eh di galit na galit na naman yung babaeng secretary. Kasi nga, sauli ka naman eh. After ng isang amo, ayaw mo pa din, bumalik ka. Yun na guys, pinalinis ka, pinaglaba ka, pinaglinis mo yung kwarto niya, pinagsampay, lahat-lahat, as a kadama ka din ang tinuturing nila. Ewan ko ba na wala silang respeto, walang konsensya, ewan ko, ewan ko lang. Kayo, na-try nyo ba yung ganyang pag-treat nila sa inyo? Yung mga sekretarya na yan na nandito na sa Middle East? Huy, Diyos ko Lord, hindi tama tong mga ginagawa nila. Guys, napahaba na naman ang ating pinagchikahan. So, ikukwento ko na naman sa inyo yung part 6 natin. The final na pangatlong amo na nakita ko or nakahanap ako ng amo dahil sa diskarte ko. So, sa part 6 na natin yon i-story na naman or sasabihin ko sa inyo. So, as of now, maraming salamat na nakinig kayo, nag-watch kayo, sumuporta pa rin kayo, hindi niyo ako iniwan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mag-ingat po kayo lagi. God bless us all po. See you sa part 6!